Mas pinili po ng ilang Pangasinense ang ligtas na pagbiyahe nang hindi na nagsisiksikan sa mga pampublikong transportasyon o overloading. Ayon po sa ilan, malapit po sa aksidente ang naturang siksikan na animoy sardinas ang mga commuters dahil higit pa sa itinakdang kapasidad ng isang sasakyan ang kinakarga ng mga ito.
Ako din po sa ligtas na biyahe po kasi pag overloading po, nandun po yung ano yung malapit sa disgrasya, lalo na pag bumigay po yung ano, kunyari pag mas matimbang po yung bigat, baka may bumigay po na mga gulong ano.
Segunda pa ng ilan, partikular na mga driver, posible pang dumoble ang sagutin po o obligasyong pinansyal kapag ipinilit pa ang pagsasakay ng mas maraming pasahero kapag naaksidente.
Maganda yon kasi para pa sa kapakanan ng pasahero yun. Protection din nila. Hindi, yun lang naman kasi ang kwan namin, ma'am. Yung, basta kung yung capacity ng tricycle, hanggang doon lang.
At sa ilalim po ng anti-sardinas policy, ipinagbabawal po ang pagsakay ng sobra pa sa kapasidad na itinakda po ng LTO at LTFRB sa iba't ibang uri po ng sasakyan, kabilang pa ang basihan na nakasaad sa manufacturer's specification. Nakasaad sa kautusan na 9 hanggang 12 pasahero lamang ang kapasidad, kabilang na ang driver sa isang AUV, regular at extended van, habang 12 hanggang 32 pasahero naman ang mga moderno at tradisyonal na jeepneys at 50 katao naman ang kapasidad ng mga bus. Hanggang 5 katao lamang ang pinahihintulutan na nakatayong pasahero kada kwadrado ng espasyo ng mga PUV. Hinimok naman ng mga tanggapan ang maagap na pagtalima ng mga operators at drivers na sa umiiral na kautusan dahil na rin sa maaaring mauwi sa pagkawalang bisa ng prangkisa ang mahuhuling mga lalabag.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.